Alam nyo ba kung paano magtanim ng bawang? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo po namin sa inyo yung step by step kung paano po magtanim ng bawang. After po ng video na to, siguradong matututo po kayo. Anytime pwede na po kayo magsimula magtanim ng bawang kasi pag-uusapan po natin dito sa video na to kung paano pumili ng planting materials, paano po mag-land preparation, paano magdilig at mag-fertilize. Pati po yung mga distance, mahalaga din po yun kasi dyan nakadepende yung paglaki ng ating mga bawang. So medyo timing po yung ating video kasi mukhang tataas din po yung presyo ng bawang. So para po hindi tayo gumastos sa mga bawang, pwede tayo magtanim at magparami nito sa ating mga bakuran. By the way, pwede po ito itanim sa field, sa lupa, pwede rin po ito sa mga container. Kung sa tingin niyo po very interesting topic na to, i-cultivate nyo naman yung like button. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Ano po yung advantage ng pagtatanim ng bawang? Una, meron tayong ma-harvest in the future. Although matagal siya, pero sulit naman ng paghihintay kasi meron tayong unlimited source ng bawang kung patuloy tayo magtatanim. Then pangalawa, itong bawang po ay pang-repel natin sa mga insekto. Maganda siyang isingit-singit sa inyong garden, lalo na po sa inyong backyard kitchen garden. So dito sa aking garden, malapit siya sa pechay tsaka sa sitaw. So pwede ko siyang isingit pa sa ibang mga crops para hindi po lapitan ng mga peste yung aking mga tanim. So ito pong bawang ay sun-loving plant. So kailangan nakatanim siya sa lugar po na naaarawan. As much as possible, full sunlight yung area po na pagtataniman natin para mabilis siyang lumaki. Huwag po kayo malito pagka naririnig nyo yung bulb. Pag sinabing bulb or head, ito po yun, yung buong bawang. Magkakasama po yung mga butil niya. Pero pag sinabi natin cloves, yan po yung per piraso. Ito, yung mga bawang na yan. Cloves po yung tawag dyan. Marami pong variety ng bawang. Merong bawang na malalaki. Halos kalahati po nito, isang butil. Meron din pong katamtaman. Meron din pong mga maliliit na variety, yung mga native. Tapos meron din pong tinatawag na soft neck tsaka hard neck garlic. Yung soft neck garlic, yung ganito niya po, itong pinakaliig niya, malambot. Yan po madalas tinatanim sa mga maiinit na lugar. Yung hard neck garlic naman, yung mga matitigas po yung ganito, makakapal tapos matigas. Madalas po yan tinatanim sa mga malalamig po na lugar. First step sa pagtatanim ng bawang, pipili po tayo ng planting materials. Sa pagpili po natin, titignan natin itong mga cloves na to kasi meron po ditong maliliit, meron ding malalaki. Ang pipiliin po natin na itanim yung mga malalaking cloves. Huwag po yung maliliit.
Ito po yung sample ng maliit na clove. Ito naman po yung sample ng malaking clove. Ang itatanim po natin itong malalaki. So bakit itong malalaki yung itatanim natin? Kasi unang-una, pag malalaki, malalaki din po yung ma-harvest natin. Pangalawa, pagka malaki yung tinanim natin, mas marami po siyang nutrients na makukuha. Kasi during early stage po, dito kukuha ng nutrients yung mga tinatanim nating bawang. Kung malaki siya, mas marami siyang nai-store na pagkain. So mabilis lumaki yung ating tanim. So compare dito sa maliliit na cloves, mas konti yung food source niya. Next step, babalatan po natin siya. Ang aalisin po natin na balat, itong kulay puti, itong tuyong-tuyo na balat ng bawang. Huwag po itong nakakover dun sa mismong butil ng bawang. So ito pong balat na to na nakabalot sa kanya, yan yung magiging protection niya laban po dun sa mga pathogens, sa mga bakterya, sa mga fungus na nandyan po sa lupa. So huwag po ninyong aalisin. Ingatan nyo rin po na mabutas at masira yan. So ito lang po mismo yung aalisin natin, yung nakakover mismo dyan sa kanyang pinaka-bulb or pinaka-head. Ito, yung mga tuyo na yan. So ito pong butil ng bawang, itong cloves na to, pwede natin siya i-direct na itanim. Pwede rin po natin ipaugat muna sa tubig. Pwede rin po natin siya i-soak din sa tubig para ma-activate yung kanyang ugat, mabilis po siyang lumaki. Pero itong mga tanim ko, naka-direct po yan. So far, walang problema. Kasi tutubo po yan as long as ma-meet niya yung requirement. Yung iba po ganito, yung pinaka-head ng bawang, ilalagay po nila ito sa baso na may tubig. Tapos nakasawsaw po itong lower part. Yan. Itong pinaka ilalim. Yan kasi pagka nabasa, dyan po tutubo yung mga ugat. Tapos pag mahaba na po yung ugat, sa kanila paghihiwalayin itong mga butil bago nila itatanim dun sa kanilang mga lupa. Yung isang paraan naman, binababad po nila mismo itong mga butil sa tubig na meron pong mga growth hormones, no, para mabilis lumaki yung kanilang mga bawang. Mga 3 hours hanggang 12 to 18 hours yung pagbababad. Huwag nyo na po pasobrahin ng 18 hours kasi baka pasukin po ng tubig sa loob at mabulok na yung mga pantanim natin. So ito po yung mga bawang na tinanim ko. Ito po ay more than 3 weeks na. So hindi po sabay-sabay. Yan po yung isang disadvantage ng pagtatanim natin ng direct, hindi sabay-sabay. Pero kung ipapa-germinate natin siya, pauugatin natin, doon po natin makikita yung uniform na pagtubo ng mga bawang. Kasi mapipili po natin dito sa mga cloves na to yung tinubuan ng ugat. Kaya yun po yung itatanim natin, halos sabay-sabay yung kanyang paglaki. Pero kung ako po yung tatanungin, mas okay yung direct, mas less po yung hassle, mas madali siyang i-manage kasi nakadirekta na po sa lupa.
Wala naman pong problema kung hindi naman sila sabay-sabay na lumaki. Kasi marami naman po ko itatanim dito sa aking backyard garden, kaya tuloy-tuloy din po yung pagtubo ng mga tinanim nating bawang. After natin pumili ng planting materials, ipiprepare na po natin yung lupa na pagtataniman. Pwede natin itanim ito sa mga container, sa mga recycled na plastic bottle, pwede rin po sa lupa. Tandaan natin, kailangan yung lupa na pagtataniman natin ng bawang, hindi po siya naiipunan ng tubig kasi mabubulok po itong mga cloves ng bawang. Kailangan well-draining siya, tapos nagmi-maintain siya ng magandang moisture. So para gumanda po yung lupa ninyo at mag-maintain siya ng moisture at hindi siya maipunan ng tubig, magdadagdag po tayo ng mga organic materials. So yung mga organic materials, kung available po sa inyo yung ipa ng palay, sinunog na ipa, compost, coco coir o yung bunot ng nyog, pwede po natin yon idagdag sa ating pagtataniman. Plus, dapat meron ding source ng nutrients yung pagtataniman natin. Pwede nyo pong lagyan ng compost, pwede rin po yung dumi ng bulate o yung vermicast. Tapos, pwede rin tayo magdagdag ng animal manure, yung dumi ng manok, isa po sa magandang gamitin kasi mataas po yung nitrogen content nun. So, mabilis pong lumaki yung ating mga bawang. Pwede rin po yung dumi ng baka, dumi ng kalabaw, rabbit. No, yan po pwede natin gamitin. So again, tatlong characteristics ng lupa na gagamitin natin. Mabilis mag-drain, may moisture, tsaka may source ng nutrients. Next step, itatanim na po natin siya. Kailangan hindi po masyadong malalim. May mga nagtatanim po na 3/4, nakalabas po yung dulo. Meron din po nagtatanim na nakalubog. Ako po mas prefer ko yung nakalubog sa lupa, yung hindi na naka-expose yung pinakatap ng bawang. Kasi minsan, lalo na pag nakatanim sa field, hinuhukay po ng mga hayop. So mas maganda po na nakalubog siya dun sa lupa. So tandaan po natin itong parts ng clove kasi mahalaga to sa pagtatanim. Itong matigas na part, dyan po lalabas yung ugat. Yan po yung dapat nandun sa ilalim. Tapos ito namang matulis na yan, dyan po lalabas yung kanyang dahon. So dapat ito yung nasa ibabaw. Next step, magbubutas na po tayo para itanim yung ating bawang. So wag masyadong malalim, wag din po masyadong mababaw. Mga 1 to 2 inch po yung lalim. Kasi yung rule of thumb po natin sa pagtatanim ng seeds, dapat times 2 lang laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim. Pag sobrang lalim, mahihirapan po siyang lumabas. Tapos itong part na to, yan yung ilalagay natin dun sa ilalim. Tapos tatakpan na po natin yung ibabaw.
Tapos yung distance, as much as possible, kung gusto nyo pong magparami ng bawang, mga 6 inches po yung pagitan para bumilog. Kasi pag dikit-dikit siya, mahihirapan pong dumami yung inyong bawang kasi yung bawat butil na tinanim natin, mabubuo po yung bawang na yan. So magkakaroon siya ng maraming butil hanggang sa maging isang head na siya. So kailangan po may mga distances yung itatanim nating bawang. Ito pong bawang ay long season crop. So matagal po bago tayo makapag-harvest. Pwede tayo magtanim ng staggered ng pakonti-konti, pwedeng every week or every 2 weeks sa ating garden para marami tayong ma-harvest tapos sunod-sunod. Pero pwede rin po na singit-singit lang natin. So tulad dito sa ginagawa kong backyard garden, isisingit ko lang po yung ibang bawang. So ito na po yung mga first batch na tinanim ko. Tapos after a few weeks, pwede ako magsingit ng mga bawang doon naman sa tabi ng ampalaya, pwede rin po dito sa mga tanim nating kamatis. So pwede tayo magsingit-singit para tuloy-tuloy yung ma-harvest nating bawang. After po natin maitanim, didiligan na natin siya para mabilis pong mag-germinate yung ating seeds. After natin madiligan, ima-mulch po natin siya. Ang ginagamit ko pong pang-mulch dito sa aking backyard garden yung malunggay. Kasi yung malunggay po mabilis siyang mabulok. Pag nabulok, magiging pataba na sa aking mga halaman. Tapos, ang bilis niya pong paramihin. Magtanim lang po kayo ng mga stem, tusok niya lang sa lupa. Tapos pag nagdahon yan, sunod-sunod na. Ang bilis pong mag-produce ng dahon nitong malunggay. Kaya pwede natin siyang gamitin pang mulch. So ito pong mulch nakakatulong para ma-maintain yung moisture dun sa lupa. Hindi po basta-basta matuyo. Pwede rin po tayo gumamit ng ibang pang mulch. Pwede yung mga dayami, pwede po yung seaweeds. So kung ano po yung mga available, pwede natin i-pang mulch dito sa ating tinanim na bawang. Tanong, gaano po kadalas yung pagdidilig? So didiligan natin ito mga 2 times a week lang para po hindi mabulok yung mga cloves dun sa lupa. Kasi pag sobrang tubig niyan, mabubulok. Sa fertilizer po, during early stage, kailangan niya ng mataas sa nitrogen. So pwede natin siya abunuhan ng mga fermented plant juice, fish amino acid. Tapos pag medyo malalaki na yung mga dahon, pwede na po yung compost, pwede na yung swamp fertilizer natin para mag-provide pa ng ibang nutrients. Lalo na po yung phosphorus kasi yung tinanim natin dito na sa ilalim ng lupa. So bulb siya para dumami, mabilis lumaki, kailangan po mayaman sa phosphorus. And of course, kailangan din niya ng potassium para mas tumibay yung ating halaman sa mga sakit. Tapos dagdagan din natin siya ng calcium. So yung calcium po nakakatulong din para patibayin yung ating mga tanim.
So ito pong bawang, inaabot siya ng 6 to 9 months bago po tayo makapag-harvest. So depende po yan sa panahon at depende rin po sa pag-aalaga natin. Tanong, paano natin malalaman kung pwede nang i-harvest yung bawang? Makikita nyo po yan after mga 6 months pataas, itong mga dahon na to, unti-unti na po siyang matutuyo. So pag natuyo na yan, yan na po yung time na pwede natin siyang i-harvest. Tapos sa pag-harvest naman, kailangan natin siya i-dry. No, huwag nyo muna putulin itong dahon. Isasampay natin siya ng pabaligtad hanggang sa matuyo itong mga dahon para mas ma-store natin siya ng matagal. Huwag nyo po munang puputulin yung dahon dun sa pinaka-bulb. So patutuyuin natin siya mga at least 1 month para siguradong tuyong-tuyo siya at tumagal yung mga pag-store natin ng bawang. Meron din po akong tanim na garlic chives. Natabunan na siya ng kamatis sa sobrang kapal at lago ng mga tinanim kong kamatis. Ayan. Nandito po yung aking garlic chives. So ito pong garlic chives, dahon lang po yung na-harvest natin. Wala siyang butil, wala siyang head na nabubuo doon sa ilalim. Ito po mismo yung ginagamit. So ika-cut nyo lang siya. Tapos pwede na natin siya gamitin sa pagluluto. So sana po nakatulong yung information na to. Sana magtanim din po kayo ng bawang sa inyong backyard, sa mga container, para may source na kayo ng bawang sa inyong bakuran. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!